Saan ay iniiwasan na yung lahat ng indirect at saka direct causes of the arteriosclerosis o dahilan po ng pag-akyat po ng cholesterol at pwedeng mag-cause po ng other complications sa inyong karamdaman. Lagi natin sinasabi dito sa ating programa, Sir Randy, na ang tamang kombinasyon po talaga ng EXL Makabuhay Capsule at EXL Makabuhay Black Coffee ay may malaking epekto to sa cardiovascular health, hypertension, diabetes, na related mismo sa pagtaas po ng cholesterol. At ipagsabay mo rin po ang pag-take po ng EXL Makabuhay Black Coffee, Sir Randy, no? Kasi nga, hindi lang po ito basta-basta kape. Meron siyang nourishing effect para patibayin yung elasticity ng ugat natin. Kasi maraming mga nagtatanong sa atin, Sir Randy, na, "Doc Glenn, healthy diet naman ako, no? Okay naman ang tulog ko. Pero bakit habang nagkakaedad ako, tumataas pa rin yung blood pressure ko?" Tandaan niyo po, mga kapatid, okay? Tandaan niyo, hindi lang po ito kung paano niyo po aalagaan yung kalusugan niyo sa pagkain po ng tama. But bagkus, alam po natin na nagkakaedad tayo. So parang puno lang po yan, o yung kahoy lang po yan. Kapag ang kahoy po, mga kapatid, ay habang tumatagal, habang tumatagal, nagiging marupok po siya. Nagiging gabok sa Bisaya pa, no? Nagde-deteriorate din po yung elasticity po ng ugat po natin. Habang tumatagal, habang tumatagal, lumalambot siya, nagde-deteriorate siya. Ganun ang nangyayari po, mga kapatid. Nagle-less elasticity po yung ugat po natin habang tayo po nagkakaedad. And that's one of the reasons, whether we like it or not, this is the reality right now. Ito yung realidad sa atin. Nagiging malambot ang ugat, okay? Nagiging malambot ang ugat at mataas ang chances ng pagputok. Kahit sabihin po natin nasa healthy diet po tayo. And that's one of the reasons, the reality is we need to have some supplements na makatulong po paano na maging elastic, maging bumata yung ugat natin at mas lalong nagiging mas matibay. Kaya lagi natin sinasabi, why you need to incorporate the EXL Makabuhay Black Coffee? It's because of the anthocyanins, no? Itong antioxidant na mataas na level sa EXL Makabuhay Black Coffee. Not just you're taking a cup of coffee, but of course, pinapalakas niya yung elasticity para makatulong sa cardiovascular health ng isang pasyente at tinutulungan yung lahat ng bara na pwedeng mag-cause ng pagbara ng cardiovascular health kapag kung sakasakali in the future, pwedeng mag-develop ng iba't ibang klase uri ng karamdaman. So, combination of the EXL Makabuhay Capsule and the EXL Makabuhay Black Coffee. Paano nga ba inumin? Uminom po kayo ng EXL Makabuhay Capsule, 2 capsule 3 times a day sa mga ganito klaseng cases, ha. And then EXL Makabuhay Black Coffee, 1 cup sa umaga and 1 cup naman sa hapon. Good for 30 days. And then after 30 days, tumawag po kayo sa ating programa, tumawag po kayo sa ating
Hotline, hotline.
para nang sa ganun ma-monitor natin na malaki ang pagbabago at meron tayong black and white before and after. Doc Glenn, ito yung before, ito yung after. So ito yung pagbabago na nangyari ko po sa aking kalusugan after na nag-take po ako ng EXL Makabuhay Capsule at EXL Makabuhay Black Coffee. Ayan, Sir Randy.
Ayan. Eto po, no? At atin pong narinig kung gaano ka-epektibo ang ating mga produktong EXL Makabuhay para sa ating mga karamdaman na kagaya nitong kolesterol. Hindi naman ito talaga sakit ang kolesterol. Pati may kasabihan nga tayo, kung ano man ang sobra ay hindi maganda. Kung ano rin yung kulang, abay talagang kukulangin ka. Pero let EXL Makabuhay regulate everything in you para magamit mo ng gusto yung kolesterol na kailangan natin para gumawa ng bagong selula, para gumawa ng mga bago dyan sa katawan mo upang ma-renew yung pagkabata mo, maging bata ka. Ika nga eh, ito nga yun eh, hahaba ang buhay na malusog at bata. Pag EXL Makabuhay ang ating ginagamit, okay? Available po ito sa lahat ng mga butika at sa mga taga Davao, meron po ako ditong Randy Cañedo Product Center. Malaki-laki po ang discount dito.
Salubungin ang sigla.
At tayo po ay open para sa lahat. Ito po mga produkto ng EXL Makabuhay ay talaga naman pong maaasahan. Ito, pakinggan natin ang testimony na ito. Isa sa mga nakagamit na po ng EXL Makabuhay product. Go ahead.
Ako si Gingging Velarde, taga Mangrubang, Dumoy, Davao City. Mapasalamat ko sa Ginoo nga nakagamit ko sa XL Makabuhay tungod kay kini gyud ang nakahatag sa ako og kanang dugang kusog sa akong ginabati. Sa una, dili ko kuan siya konvertido ani nga tambal, pero kay sige man gud paminaw sa kanaang kini ang iFM kay Randy Cañedo niya. Naglalis sa akong bana kay gusto niya nga papaliton ko, dili lagi ko kay daghan daw na daot anang mga kuan, mga herbal herbal. Unya kay makita man gyud ko niya nga pagbangon nako, di dayon ko kabangon, magkamang ko bago ko maka bangon, kamang usa ko motong naglalis mi niya kadugayan ning ko ako kaya ning kuan, pero gipray nako sa Ginoo bang kanang unta kini nga akong matuman nga tambal makahatag ni sa og dakong kaayuhan. So mao to nga primero gyud nako gipaningkamutan makapalit mi og isa ka box. So sa isa ka box katulo ko sa isa ka adlaw. Unya after ato isa ka box na feel man gyud nako ang kanang na ulian ko. Unya mao to gimintain na nako hantod karon nya kanang usahay pagmutlan ko moanhi ko diri sa istasyon diri sa ubos kay diri ko magpalit. Nya hantod karon nga gina-maintain gyud nako. Unya kaluoy sa Ginoo mao na hantod karon ginagamit gyud nako. Di ko pwede nga wala ko XL Makabuhay. Dako kay siyang tabang sa kuha, wala ko laing nga tambal nga ginainom, kanilang gyud siya para sa akong diabetic niya. Na dugangan sa kani ang haplas. Ang haplas pod tinuod gyud ay nga daghan man pud lamok dira sa amoa. Ginahaplas ako sa akong mga tiil tanan niya, wa gyud mo duol nga mga lamok. Wa na mi magkatol karon kay kana na akong ginahaplas kanang mabuntag sayo, kanang magaluto mi. Ginahaplas na nako permanente pati sa akong mga anak ginabutang sa naong. Apil na kay maminaw man gud mi sa kang Idol Randy nga makakuan daw sa kanaang mga.